Umarangkada na ang pagsasanay ng mga magsisilbing supervisor sa Census of Population and Community-Based Monitoring System o POPCEN C B M S. Ang kukuhaning impormasyon sa mga tahanan at komunidad gagamitin ng gobyerno sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino ayon sa P S A. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Gagamit ng electronic tablet para sa isasagawang Census of Population and Community-Based Monitoring System o POPCEN C B M S ang bansa. Kailangang maging pamilyar ang mga magbabahay-bahay na kakalap ng datos mula sa isang pamilya. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A Calabarzon, gumugulong na ang training sa provincial level ng mga area supervisor sa mga munisipyo.
Kung papaano ang tamang pag-interview at uh, pagpapaliwanag kung ano yung uh, kahalagahan ng uh, uh, C B M S at POPCEN sa ating bansa.
Sa POPCEN C B M S twenty twenty-four, manggagaling ang impormasyon para malaman ng pamahalaan ang kalagayan at kalidad ng pamumuhay ng isang tahanan hanggang sa komunidad. Kabilang sa mga kokolektahing datos ang kalusugan, food security, kung may access ba sa internet, bilang ng mga naninirahan sa bahay, trabaho, edukasyon at iba pa.
Uh, itong pinagbabasihan doon sa pagbibigay ng uh, tinatawag na I R A. Uh, yung uh, bilang ng ating populasyon, uh, uh, according to, to age, uh, matutukoy natin kung uh, gaano kalaki ang pondo na dapat na ilaan ng pamahalaan.
Sa twenty twenty data ng P S A, mahigit one hundred million ang population sa buong bansa at sixteen point one million dito ay sa Calabarzon. P S A funded ang C B M S na gagawin.
Kasama sa ito tinuturo ano, at uh, ituturo sa ating mga interviewer yung uh, pagiging uh, pasensyoso at uh, pagiging uh, presentable uh, upang ang ating mga uh, respondents ay hindi mag-alangan na magbigay ng uh, uh, kompleto at uh, makatotohanan na impormasyon.
Sunod na sasalang sa training ang magsisilbing enumerator sa POPCEN C B M S. Ngayon pa lamang, nananawagan na ang P S A sa kooperasyon ng bawat pamilya. Mahalaga raw na makapagbigay sila ng tamang impormasyon. Sa July fifteen, twenty twenty-four, aarangkada ang census. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.